Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kaibigan, ano, so meron nagtitrend ngayon sa Facebook, ano, at marami na rin pong nag-share, ano, sa video na ito na kung saan na ang isang tatay ay pinagtatanggol ang kanyang anak. Though wala tayong masasabi doon, tama naman yun, ano. Pero may mga nakapansin kasi, ano, kung bakit tayo magre-react sa ganito. May nakapansin, ano, sa naging, ah, asal ng kanyang anak sa video. So ngayon, yan ang ating pag-uusapan ngayon, ano. So malaki na to. Maraming, ah, ah, natatawa sa video at naiinis sa anak ng tatay. Though maganda rin naman yung, ah, naging, ah, part dito ng tatay. Pero meron tayong hihimayin dito, ano. At, ah, meron din kasi ako nasilip personally. So kayo, as, habang pinapanood itong video to, pag nakita niyo na yung video, ano, is pwede kayong mag-react din at mag-comment down below kung ano yung thoughts ninyo patungkol sa video. And before anything else, no, ah, sa mga bago pa lang hindi pa nakakapag-subscribe at bago lamang po na nakarating dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, isupport nyo rin po pala yung Facebook page po natin. So guys, without further ado, umpisa na muna natin to. Let's go! So ayun na nga mga kaibigan, samahan nyo ako na panoorin ang video na ito. Meron lamang tong habang nasa two minutes. Ano? So try po natin panoorin mga kaibigan.
Magulang niyo yung ginagawa niyo, alam niyo magulang niyo.
Hindi, hindi ako dyan, kuya. Hindi ako nang ano dyan.
Hindi po, siya po yung nanguna.
Eh, magkakasama kayo eh.
Hindi, sumama lang sa kanya sir, na bilyar.
Kahit na, kahit na. Sino ikaw pinaka ano, ikaw pinakasiga, kayo dalawa? Sino ba?
Ano ba to?
Sino?
Nakatambay lang nga kami.
Ha?
Nakata- kasama lang naman kami. Nakatambay lang kami.
Alamin niyo lahat ng hakbang na gagawin ninyo kung tama o mali ah. Kayo nag-aaral kayo sa Olops. Hindi kayo pwede magsiga-sigaan dyan. Ngayon, kung buo yung loob ninyo pare-parehas, pag-iisahin ko kayo, sige, suntukan kayo ng anak ko. Sino, sino, sino dyan ang ano mo? Sino? Sino? Bugbugan kayo, walang aawat. Sige.
Tara!
Para matigil lang. Sige. Sige. Sinong ano sa inyo? Sino? Sino yung matapang sa inyo? Sino?
Ano palag? Ha?
Sino matapang sa inyo? Tapos tawagin niyo rin yung mga magulang niyo, mag-uusap kami.
Bilisan nyo, tawagan nyo lahat. Pati ikaw, putakin nyo ah. Mga varsity kayo ah.
Kung sisiga-siga kayo. Aalamin niyo yung kainat na lagi kung anong, kung anong mangyayari.
Bakit? Bakit? Ginawa ko sa'yo. Bakit? Ha?
O, di ba?
Wala, wala namang ginagawa sa kanya eh. Ako may gagawin ako sa'yo.
Magkakasama kayo kahit wala, kahit wala kayong ginagawa, sasabihin mo lang yan, siyempre.
Gusto mo?
Pero kung gaganyan, mag-aabang-abang kayo sa ganyan.
Tumatambay lang kami, kuya.
Kahit tumambay kayo, ibig sabihin niya, abang yan.
Ano ka ba tambay lang?
Kahit tambay ka mga katira sa akin, ano ko sa'yo, alam ko yung mga utak ng mga katarataduhan ninyo, kaya okay, magaganyan, alam ko yan.
Aaraw-arawin ko talaga kayo. Pag hindi kayo, hindi kayo nakapagkita, yung mga magulang niyo, pag hindi nyo pinaina sa akin, araw-arawin ko kayo talaga. Picture mo to, eh, didimanda ko to lahat. Picture mo. Isa-isa lahat yan, pare-pare siya. Kasi huling-huli lahat yan dito sa kanto na tumatambay, umaabang. Picture mo. Smile dyan.
Smile, boy! Ano?
Dahil pag meron nangyari dito, tandaan nyo ha, kahit kasulok-sulukan ng bahay ninyo, kung mga kamag-anak ninyo, tandaan nyo.
Ha?
Tandaan nyo ha, kasulok-sulukan, di kayo mabubuhay na normal. Tandaan nyo yan. Kaya pag-iisipan nyo lagi kung ano mga gagawin ninyong hakbang. Dahil eto, tao yan. Tao din kayo. Yung mga magulang nyo, gawin ko sa, gawin ko sa inyo. Ano ba gawin ko sa inyo ngayon? Anong iisipin ng magulang mo sa akin? Yung tag-uulo mo ngayon dyan, anong iisipin sa akin ng magulang mo? Sige nga, hindi gaganti yan. Isipin mo, eto gawin niyo sa anak ko yan, hindi ako gaganti.
So ayun mga kaibigan, napansin niyo naman yung video. So marami akong napansin dito na, na may kukorek ko lang ano. So again, first of all ano, maganda naman yung intensyon ng tatay no, na tama naman talaga na ipagtanggol no yung mga anak, kung lalo na kung inaapi ito katulad ng sa eskwelahan. Ano, pero may mga napansin lamang po ako ano na parang hindi rin kaaya-aya ano sa nangyayari at base rin sa kilos ng kanyang anak. At para sa akin, meron din foul yung tatay nito ano sa move niyang ginawang ganon. First, ano, so dito tayo mag-uumpisa. So una, kung meron siyang concern no na merong nambubuli sa kanyang anak, dapat ang ginawa na lang niyang way is pumunta siya sa guidance counselor or kinausap niya yung management ng school. Ano, para maayos talaga yung, ah, ah, senaryo or maayos yung problema ng mga nakatambay na estudyante na yon at saka doon sa anak niya. Hindi yung gano'n na ginawa niya na parang pagbabantaan niya, ano, tapos pangit na mga, alam mo yun, may mga part na maganda naman sinabi talaga yung tatay, di ba? Pero may mga pangit din at hindi kaaya-aya. Katulad yun, yung tinatakot niya yung mga bata, kasama pati mga magulang niya, gano'n, ididemanda. Ano, syempre kahit anong mangyari, underage pa rin yung mga yan. So, wala pa silang, alam mo yun, bata pa. You know what I mean mga kaibigan, ano? And then pangalawa, napansin niyo ba yung anak niya? Siguro ang thoughts, ang thought ko naman dito, ano, siguro kaya naman siya napagtripan ng mga estudyante na rin na yun, eh, kasi sa nakikita ko parang mayabang din yung anak niya. Nakita niyo yung pagpasok, eh, ngumunguso-nguso pa. Yun, isa rin yun sa pangit na gina-, ginawa ng tatay. Ano, kasi kung ako, kung ako halimbawa yung tatay ng estudyante na yon, tapos meron nang bubuli sa anak ko, tapos kung for example, ganun din ang gagawin ko, hindi ko idadaan sa guidance counselor, yung ikukumpronta ko na lang sila sa kanto.
Hindi ko hahayaan na yung anak ko mismo is magpakita ng gano'ng bagay na kayabangan porket kasama ako. Ano kasi ang mangyayari lang nun ay talagang mas mabu-boost pa yung kayabangan ng bata katulad sa nangyayaring ito dun sa anak niya. No, ang yabang, andun din yung kuya niya pala, ah, 'di ba? So lumakas yung loob niya, manghamon pa, eh, halatang alam mo yun, yung mga kabataan alam mo yung ganyan, duwag naman talaga, ano. So yun ang napansin natin sa part na ito, but again and again, maganda naman yung ano, ah, concern ng tatay niya, yun nga lang talaga may mali, ano, sa proseso ng ginawa niya, dapat idinaan na lang talaga niya, ah, 'di ba? So maraming naiinis dun sa anak ng tatay actually sa social media. Ano, pero kung talagang, ah, ano lang din 'no, dapat talaga ginawa na lang ng tatay dun, inilakad na lang niya sa loob ng school, sa management ng school na ba kung bakit ganyan yung mga estudyante. At dapat tuturuan din niya mismo yung anak niya kung papaano yung maayos, yung maging, ah, ah, matinong estudyante rin. Hindi katulad nun na mag magsisiga-sigaan din. Eh, yun talaga yung nakikita ko, eh, kung bakit siya siguro pinagtripan ng ibang estudyante, eh, sisiga-siga rin siya sa school. Ala halatang-halata naman na sa asal, di ba? Kita niyo yung itsura niya, yung katulad ng mga nagte-trending sa mga roadrage, yung kalbo, yung ngumunguso pa. Di ba? So, nakaka-disappoint yung estudyante na yun, halatang ano din, halatang mayabang din naman, 'no? So, hindi siya nakakaaya-ayang ano, tignan at hindi rin ako nabibilib dun sa anak niya kasi nga ang pangit ng ginawa niya doon. Ano, and again, sana mapansin ito ng ma management ng school at may gawing may gawin sila dito. Kasi hindi biro kasi 'no, yung sinabi rin ng magulang ng bata. Yung sinabi niya sa mga estudyante na yun, na hindi sila mabubuhay ng normal, mga something gano'n. So, parang may something, di ba? So, ikaw ba naman, kung sa tingin mo na lang 'no, nalagay din sa gano'ng sitwasyon yung anak mo, 'no, matutuwa ka rin ba? Yung parang pagbabantaan mo ng or pag pagbabantaan ng isang, ah, nasa edad ng tao, yung bata mong estudyante pa lamang din. Eh, natural mga bata pa yung mga kaibigan, ano. Kailangan mo pang i-correct yan. Yung mga age na ganyan, siyempre dumaan din ako sa ganyang edad, kaya nga sabi ko mga ganyang edad talaga is mapupusok pa. Hindi pa yung hindi pa nila nalalaman yung mga tama at puro ura-uda ura-urada lang palagi sa desisyon nila, sa mga ginagawa nila, ano. So, dapat nilagay niya sa ayos 'no, yung pakikipag-usap niya sa mga estudyante or kinausap niya na mahinahon.
No? Kung diyan niya dinaan sa kanto-kanto lang. No? Kinausap niya ng mahinahon pero may paninindigan na pag may nangyari sa anak nila, something ganyan, ganun-ganon. Pero in a good way pa rin nga, ganon. Pero dahil sa ganun siya makipag-usap sa mga bata, ano, kita niyo naman halatang halata din naman na kinakabahan yung mga tambay na estudyante na nandoon. Meron pa yata mga nadamay na hindi naman talaga kasama. So yun lang yung lesson sa araw na to, sa vlog natin ngayon, na dapat kung may mga anak tayong ganyan, kung meron tayong problema sa school na may binubuli, dapat ilakad natin mismo sa management ng school or sa guidance counselor. Kausapin yung mga teachers nila, no, about sa nangyari. At kausapin yung magulang ng mga, ah, estudyanteng involved sa issue. At turuan din natin yung mga anak natin na maging maayos din, maging matino, huwag magsiga-sigaan. So yun lamang po mga kaibigan. Hopefully marami tayong naging lesson sa napag-usapan natin ngayon. Ano, kayo po, anong thoughts ninyo patungkol sa vlog natin ngayon? Ano yung napansin ninyo? You're open to, uh, to drop a message or comment dyan sa Dropbox natin, ano, para mapag-usapan po natin to. At pag may meron tayong naging update dito, i-update ko po kayo at itatopic po natin para yung mga hinaing din ninyo dyan sa comment section is pwede natin i-brought out dito sa vlog po natin. So yun guys, maraming salamat po once again. Maraming salamat din po sa lahat ng mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa channel natin. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. Support nyo rin po yung Facebook page po natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!